Magandang araw sa inyong lahat mga kawilder. So ayan, muling nagbabalik Bert Praga ng ating video tutorial. So mga kawilder, ngayon lang tayo muli nakapag-vlog ano. So meron tayong pinagkaabalahan ng konti sa ating buhay. So alam ko marami na ang naghihintay sa ating mga video na i-upload ano. So ayan, ika nga ng mga comment na bakit wala raw akong ina-upload na video. So ito, tuloy-tuloy na ulit tayo sa ating mga pagsishare ng ating mga kunting kaalaman ano, about sa paggagawa ng sidecar, pagwi-welding. So ayan mga kawilder. Ngayon ang isi-share ko sa inyo, ayan, mag-a-assemble tayo ng sidecar na kung tawagin pugot, ano, yung walang buntot, walang likuran siya. So Laguna type.
Wow!
Isi-share ko to sa inyo mga kawilder about sa pag-assemble hanggang sa katapusan. Hanggang sa matapos yung ating ginagawang sidecar. Ayan mga kawilder, subaybayan nyo po. Sana po magustuhan nyo itong ating ginagawang video. Ayan. At saka itong video to ay para lamang sa mga beginners ha mga kawilder. So mag-uumpisa na tayo. Panoorin nyo mga kawilder. Siya nga pala mga kawilder, bago tayo magsimula, so sa lahat ng mga nagpapa-shoutout ano, ayan. So una, maraming maraming salamat sa inyo sa mga pagsusubaybay nyo. Ayan, sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Ayan, thank you, thank you sa inyo mga kawilder. Ayan, ulitin ko, tulad ng mga nagpapa-shoutout, so hindi ko na po kayo isa-isahin ano, kasi medyo marami. Ayan, bibigyan ko na lang kayo mga kawilder ng isang napaka-special na shoutout sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So shoutout po sa inyo ano. At sa lahat ng mga nag-subscribe, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Sa walang sawang sumusuporta, inuulit ko, maraming maraming thank you sa inyong lahat mga kawilder. Siya nga pala mga kawilder ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, 20K subscriber na po tayo. Kung hindi po dahil sa inyo, sa mga pagsusuporta nyo, so wala po tayo ngayong 20K subscriber ano. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kawilder. Ayan mga kawilder, so na-ready na natin yung ating assembling sidecar. May flooring na, mayroon ng arko. So yan, umpisa na natin buuhin. Okay, so panoorin nyo mga kawilder.
So yan mga kawilder, half body na siya, no? Ayan, naka half body na. So tuloy-tuloy natin lagyan ng ano yan, ng tubo pataas hanggang sa magkaroon na siya ng balag. Okay, bubong. So yan mga kawilder, naikabit na natin yung ayan, yung sidings, nailagay na natin sandalan, tsaka salaminan. So okay. Ayan, itong ating minoldura mga kawilder, itong ating inukit, doon to sa unahan ng sidecar. Ayan, doon. Kakabit natin ito. Ayan, okay na mga kawilder. So naikabit na natin. Kailangan ng sukat dito. Ayan, sukat dito at saka doon. Sa kabila nga na yon, parehas. At saka parehas dito ang sukat. Ayan, dito pakikita ko sa inyo. Para wala nang, ayan, 3 inches. Ayan, oh. Parehas siya. At saka dito kailangan parehas yan. Ayan.
Ayan. So maglalagay na lang tayo dito ng brace mga kawilder. Ayan. Ayan, simula dito sa arko papunta dyan. Pwede dito, pwede dito. So nasa inyo yan. Dito ako magtututok. Ayan. Ayan. Tapos kabilaan siya, ano. Ayan, kabilaan. Ayan, madilim. Tsaka ito, naka-letter S natin na shafting. Ayan, dito ulit yan. Ayan. Kabilaan din yan. Ayan. Okay. Tsaka, ayan mga kawilder, ayan, parehas siya. At saka yung pinakahapay niya, sakto lang. Hindi masyadong nakahapay, hindi naman masyadong tayo, ano. Ayan, okay lang siya. Ayan.